What's up mga dzaiii? Another day, another vlog na naman. So today, tatlo lang yung class namin. Contemporary, Astronomy, and P E. So ayan, hinugasan ko muna yung rice cooker para makapagsaing na.
So hello mga dzaiii, good morning! Matapos ko lang maligo, mag-almusal muna tayo. So ngayon mga dzaiii is until three p m lang yung class ko. Contemporary, Astronomy, and P E lang yung class namin today. Ang monay mo. Ang monay.
And syempre, bago pumunta sa school, nag-ayos muna ako mga dzaiii. Before nga pala pumunta sa school ay nag-online class muna kami sa Contemporary. And for final touch, naglipi at nagbihis na ako ng uniform. Grabe mga dzaiii, tambak talaga yung reporting namin ngayon. Kaya minsan matagal ako nakakapag-upload at nakakapag-edit ng videos.
So hello mga dzaiii, papunta na kami sa school. Ano na naman kaya ulamin mamayang lunch mga dzaiii? So malapit na kami mga dzaiii. Syempre naglakad lang kami. Malapit lang naman, exercise na din kumbaga.
So ayan, nasa school na tayo mga dzaiii.
Tananan, tan, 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 tananan, tananan. Paano ba yan mga dzaiii? Hindi kami late. Wala, ten thirty yung class namin.
Ganito pala dito sa E V S U, matao, malawak, at puno ng pangarap. Hala em! Hello Ate Garn, Kaverde Muir. Ito nga palang tinatagong teknik ko, diba? So sa astronomy, nag-activity lang kami mga dzaiii. Gumawa lang kami ng Venn diagram that shows the differences and similarities of the four theories about the origin of the solar system. And after, nag-lunch na kami mga dzaiii. Pag nasa kantin kami mga dzaiii, favorite ko talaga bilhin yung palamig, yung gulaman ba. At syempre, change outfit tayo dahil P E class na.
Punta na ako sa P E class ko. Ako lang mag-isa. Napakainit. Late na ako mga dzaiii. Oh my God. So katapos lang ng P E class namin mga dzaiii.
Oh, ta, di obvious. P E uniform.
Oo, oh, naka-P E pa kami.
Oh.
Grabe yung ano, pawis.
Wow, di naman halata, B. Saan yung pawis dyan?
Okay, syempre. So mga dzaiii, we're on our way to downtown.
Fresh from Abuyog.
Fresh from Carigara. Wow!
Fresh from Tabaro.
<laughs> Punta kami sa downtown dahil bibili kami ng school materials.
School material.
So ano-ano ang mga school materials? Hala, nag-discuss.
Lipstick, eyelashes, <laughs> foundation, powder.
Lipstick. Oo, ganun. Hindi, yung ano ba, yung bond paper, colored paper, mga ballpen, ganun.
Ay, seryoso naman babaeng
So sumaglit muna kami sa boarding house and then pumunta na sa downtown. So sa Superstar pala kami pumunta mga dzaiii dahil mga mura yung mga paninda dito. At napasayaw pa nga talaga yung mga buranday dahil yung music ay budots. Hay naku ka mga pasaway. So habang kumukuha nga kami ng colored paper, bond paper, ay may nakita kaming medal at trophy. So ayan, nag-feeling na naman yung mga buranday. So katapos namin mamili mga dzaiii ay tumungo na kami sa palengke. Tumungo! So ayan, nadaanan namin yung mga street foods kaya napabili na naman ng mga buranday. Hurot ang money! Kay kalami manggod sa palamig oy, padisan og street foods.
So, pabalik na kami sa boarding house mga dzaiii. Nakabili na kami and ulam.
So, hurot na ng kwarta.
Oh, wala nang pera mga dzaiii. Agi! <laughs> So mga dzaiii, before ko pala i-end yung vlog is mag-unboxing muna tayo. Unboxing! So, ito ko lang i-share sa inyo yung mga pinamili ko, you know. So, ito. Bumili tayo ng colored paper, short bond paper, and A four bond paper. Dahil ang dami namin paperworks mga dzaiii. And then, dalawang ballpen. So, pink as a pink girly. Yay! Na-attract talaga ako sa pink mga dzaiii. So, correction tape. Pink din, malamang. Tapos, Sanrio. Ang cute, oh. Siyempre, pink din. Ano ka ba? Pink. Ang pinaka-reason kung ba't ako pumunta doon dahil gusto kong bumili ng clip. So, syempre, anong kulay mga dzaiii? Pink! Yay! Pink! Very cute. Nag-iiba yung kulay dahil sa light. Ayan o, oh, very cute niya mga dzaiii. Mm. Pink, pink, pink. Another pink collection. Collection. Pink. And pink. Super cute mga dzaiii. Ang cute! So, yun lang mga dzaiii. I-end na natin to. Thanks for watching. Babush!